Hello sa lahat! Bumalik ako sa Pangasinan tapos i-check namin yung mga N B A cards ko sa mga teks nung high school days. Tingnan natin kung anong itsura nila.
Ano yun?
Jeff? Punasan mo muna kasi madumi.
Hmm.
Ayan. Ginawan ko pa ng case, parang gold bars. Anong masasabi mo, Jeff?
Awesome.
So, nalinis na namin yung mga likabok. Ayan, tingnan natin kung ano yung mga nasa loob.
Okay, so ito yung mga collection namin ng uh, teks nung bata pa kami. Ito yung mga ginawa kong kahon para sa teks. Ito yung sample. So, Power Rangers. Ayan o. Oh. Ito mga ano pa to, nineteen ninety-three, nineteen ninety-four. So vintage to. Ito yung mga teks na binebenta sa amin nung ano, nung time na usong-uso pa yung Power Ranger. Ayan. So tingnan natin kung anong laman ng bawat isa. Mag-unboxing tayo. Unboxing video. Ayan. Unahin natin sa ito, kasi konti lang laman ito eh. Ayan. So karamihan dito akin. Tapos yung iba sa kapatid ko. Ayan. So ito yung mga poke, ano, mga teks. Ah, uh, <laughs> Voltes five. So Pokemon, Dragon Ball, Power Rangers. Tingin ko hindi na akin to eh. Hindi ko na nalaro to eh. Sa'yo ba to, Jet?
No.
Ghost Fighter. Sige, i-grupo-grupo natin. Gundam. Sana hindi hanginin. Hunter x Hunter. Ayan, i-grupo natin lahat. Pokemon, Ghost Fighter, Hunter x Hunter, Ghost Fighter, Ghost Fighter. Yung mga original na teks, yung mga magaganda pa yung drawing. Oh, ito pa oh, isang classic. Kilala nyo ba to? Teks ng Zenki. Sikat na sikat din to dati nung ano. Hindi na to alam ng kapatid ko kasi millennial yan eh.
Alam ko yun. Ayan.
Zenki. Ngayon, pwede ko tong ibenta, alam ko eh. Mahal na to ngayon. Ito, Gundam G. Hunter x Hunter. Ito, ito yung mga magagandang ano pa eh, magagandang teks. Mga magagandang teks pa ng Ghost Fighter. May mga lumabas kasing pangit na teks. Ito, Voltes five na teks.
Sobrang classic. Ngayon lalabas na yung yung Voltes five sa G M A. Ito, kinukulik ko to, pati yung mga Spider-Man na teks. Ayan. Ngayon alam ko, nung time na yun, ano pa to eh. Ah, uh, nung time na to, tinatapon-tapon lang. Pero ngayong twenty twenty-one, collector's item na to ngayon. Itong Pokemon hanggang ngayon meron pa eh. Ito yung mga ginagamit ko dati na reference sa pagdodrawing. So wala pang Google nun, so puro text lang lahat. Ito, Fushigi Yugi. Sobrang nineties na teks. Ghost Fighter. Ultraman. Ito. Ito sa isa sa mga pinakalumang teksto ng uh, nagawa namin. Ito yung uh, ayan o, may description pa sa likod eh. Ayan, may description tungkol dun dito sa kung ano tong nandito sa harap. Ito, Sensui. Power Rangers. Si Green Ranger na naging White Ranger. Ito yung movie. Uh, ito yung naging movie, yung Power Rangers the movie. Yeah. Gundam Wing. Hindi ko alam kung Gundam Wing talaga to eh. Kung gaano siya ka-accurate. Yeah.
Zenki Pokemon. Ang daming Pokemon. Voltes five. Ngayong lalabas na yung movie, ala, ay, yung ano, show sa G M A, alam ko sisikat ulit tong Voltes five. Ito yung mga pangit na teks. Okay, so lumipat tayo sa loob ng bahay kasi hinangin. May nasayang na tat-, dalawa yatang teks. So ito, i-reset up na lang natin. So, so far meron na tayong Gundam Wing, Hunter x Hunter, Zenki, ah, Power Rangers, Ghost Fighter, daming Ghost Fighter. Yan, Scooby-Doo na maliit, Ultraman, Fushigi Yugi, Gundam. Okay, so pagsasama-samahin natin kung ano yung mga magkakapareho. Ayan. Tapos kung maliit, maliit. Nung bata pa ako, gustong-gusto kong inaayos tong mga to eh. Pero syempre, B T X. Shout out sa mga naabutan pa to. Maglalakbay ako patungo sa kawalan. Tapos, Han Yu Yu Hakusho. Nakakatawa nung time na ano, lumabas tong Ghost Fighter. Tas yung mga teks, lumalabas din yung mga teks. Alam ko na na Yu Yu Hakusho yung ano, pangalan. Dahil sa dahil sa mga teks. So alam ko na pati yung mga name ng mga ano, ng mga character sila. Hiei, Kuwabara, Yusuke, alam ko na yung mga pangalan dahil sa teks. Kahit na binabago nila sa ano, to Beast Wars na teks. Transformers Beast Wars. To classic, Batang X. May teks din na lumabas na Batang X. Nung lumabas yung pelikula, ayan, lumabas din yung ano, may teks din na lumabas na Batang X. Tapos, Magic Knight Rayearth. Hindi nakakarating sa amin yung mga ano eh, mga magazine na anime magazine. So, ito lang, teks lang, masaya na kami.
Ayan, so B T X. Nasaan na yung B T X? Ito. Tapos syempre, Lupin. May text din na lumabas sa Lupin. Lupin the Third. Ito. Mga screenshot lang to nung ano eh. Screenshot lang to nung anime na lumalabas. Ayan. So, si White Ranger ulit. Ay nako, meron akong mga friends sa cosplay community na sobrang alam ko interesado sila sa mga to. Kasi idol na idol nila si ano, si Tommy. Ayan. So, X-Men. X-Men na teks. Ayan. Tingnan natin. Kasi, imbis na masayang tong mga to, kahit ibenta ko na lang. Street Fighter na teks. Hindi ko alam kung anong uh, situation ngayon ng mga kabataan, kung ano na yung kinukolek nila or kung may lumalabas pa bang mga ganito. Ayan. Pero ito yung mga ano. Tapos ito naman. Ito sobrang memorable sa akin ito. Ito kasi yung Dragon Ball na teks. Dito ko kinokopya yung, habang pinapanood namin yung T V show sa R P N nine. Ito yung mga kinokopya kong drawing. Kinokopya ko yan. Yan. Kasi sobrang gandang-ganda ako sa ano. Tingnan nyo naman yung artwork. Diba? Sobrang ganda. Diba ang labo? Diba? Oo. Sobrang ganda ng artwork eh. Amazing. Sobrang amazing yan. Dragon Ball. Nasaan ang Dragon Ball? Ito. Dragon Ball. So, Street Fighter. Ito. Okay. Akazukin Chacha.
Oh my God!
So, may lumabas din na text na Akazukin Chacha. Ayan. Dragon Ball. Tapos Ultraman. Ito hindi ko alam kung anime or video game or ano. Basta ito, Ultraman na text. Ayan. Tapos i-upload ko to sa YouTube para mag-viral. Tapos susikat na ako as a YouTuber. So please subscribe sa Sipit T V. Ito, Balrog Street Fighter na teks. Wala na kayong mahahanap na ganito ngayon na brand new. Lahat ng ganito. Sa mga katulad ko lang na nangolek dati. Ito, ito yung mga text, yung mga sa mga ano, shoutout sa mga artist friends ko na sa mga ganito rin natutong mag-drawing.
Ayan. So, Zenki, tingnan nyo naman, oh. Hindi ko alam nung time na to, wala pang internet, wala pang Google eh. So, hindi ko alam kung saan nila kinukuha yung mga ganitong artwork. Ang gaganda kasi. Ayan oh, tingnan nyo, oh. Ganda ng drawing. Hindi siya screenshot nung ano. Hindi siya screenshot nung show. Kasi ang ganda ng drawing eh. So palagay ko promotional material yung mga kinuhaan nila na hindi ko alam kung paano. Kung may nakakaalam, sabihin nyo lang sa comment section. Ayan. Ito, yung mga tinitrace lang nila na text. Yung screenshot, tapos trinace nila kasi <laughs> sobrang sigurong pixelated. B T X. Nasaan yung B T X? Ayan. So, so far, ang pinakamadaming ang pinakamadaming nakikita ko ay Street Fighter. Ah, ito siyempre Pokemon. Tapos, ang dami ko pa rin palang Zenki. Zenki. Fushigi Yugi. Nasaan na? Ito. Pokemon. Yan. Lupin the Third. B T X. B T X. Nasaan yung B T X? Ayan. Pokemon. Actually, parang Pokemon yung pinakamadami. Ito. Dragon Ball. Ito, yung ano, uh, Marvel na ano, na text. Ayan o. Maganda rin to eh. Kinokolek ko din to dati eh. Ayan. Power Rangers. Ito. Sobrang luma na nito. Ito yung mga ano, early Power Ranger text. Ito. Ito rin yung isa sa mga magagandang text.
Wow.
Hindi siya screenshot eh. Nangyaring ganito pero nire-redraw nila. Tapos ang ganda rin ng likod eh. May description din yan sa likod. Yata. Pero syempre, Japanese. So hindi mo mababasa. Okay. Spider. Dragon Ball.
Ito yung mga reprint na ng mga magagandang teks eh. Ayan, oh. Pangit na yung pagkakaprint. Tapos pati yung likod, halata mong ano na eh, chipipay na. May mga magagandang version yung early editions ng teks. Ghost Fighter.
Few inches later.
Gundam Wing. Gundam. Nasaan na yung Gundam? Beast Wars. Gundam. Magic Knight Rayearth. X-Men. Ghost Fighter. Ghost Fighter. Zenki. Ghost Fighter. Yan. Okay, so so far, yung laman nito, yung laman nito, ito lahat. Ayan. So, abangan nyo yung part two na pag-unbox natin sa ibang araw. Thank you, and uh, please subscribe to my YouTube channel.